I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most.
Uy, uy.
Bakit?
Uy, uy, uy.
Ay,
Uy, uy. For my eyes only. Uy.
Ano ka ba, be? Nagtitiktok ako. Yes. Ano ba, ano ba? Be, ano ka ba? <laughs> Baby, my ghost. Ano? Ano ka?
Yeah, yung kapatid mo nagtitiktok yan ng nakakano, kita yung ano, cleavage oh.
Ipapasok mo yan doon.
Hindi po, pinagbabawalan ko nga po, kita yung cleavage, gumaganon-ganon.
Sabihin kita.
Hindi, kuya!
Kung awa ko, huwag mo naman ipakita sa kanila yan. Alam kong hindi nila matitikman yan.
Sabi nga minsan sa comment eh, siya yung nagpatangkad sa akin. Ano ba yung nagpatangkad sa akin?
O, di ba hindi mo alam yun kasi hindi ka naman lalaki, bitch. Tsaka ang dami nagsasabi. Mga afam, wow, so beautiful, gorgeous.
Ganun ba yun?
What is your name?
TikTok eh. Ano ba yung gagawin mo? Uy! Nakikita yung abs mo! <laughs> Magti-TikTok lang ako ah.
Okay.
Magti-TikTok lang ako.
Sige.
Bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most.
Uy, uy.
Bakit? DJ my ghost.
Bitch, I'm a ghost.
Ang cringe! Uy, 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 uy.
DJ my ghost. Ay,
Uy, uy. For my eyes only. Uy.
ano ka ba, be? Nagtitiktok lang ako. Yes. Ano ba, ano ba? Be, ano ka ba? <laughs> Ano ba?
Kitang-kita, be.
Huwag ka mag-alala.
Ayan, pwede ka sumayaw ng ganyan.
Ano ka ba? Uy, may tao. Ay, si kuya. Kuya, mamaya ka na. Labas ka na muna dun. Nagtitiktok kami. Oh, sige na.
Hindi mo nila.
Hindi yan. Ano ka ba? Sige na. Baby, my ghost. Ano ka ba?
Yeah, yung kapatid mo nagtitiktok yan ng nakakano, kita yung ano, cleavage oh.
Hindi nga papayagan ako niyan ni kuya. Ano ka ba? Si kuya pa ba? Bitch, my ghost. Ano na ba?
Huwag na. Sa akin lang. For my eyes only lang. For my eyes.
Kuya, mamaya ka nandito. Nagtitiktok nga kami.
Mamaya po. Nagtitiktok po yung kapatid mo yan.
Ipapasok mo yan doon.
Hindi po, pinagbabawalan ko nga po, kita yung cleavage, gumaganon-ganon.
Sabihin kita.
Hindi, kuya! Si Jumbo naman kasi, papagalitan pa ako ni mama eh.
Huwag ka kasi, my ghost. For my eyes only lang. For my, sige, sayaw.
Ano ka ba, Bi? Makikita lang nila yan, pero hindi nila matitikman.
Sige. Okay, sayaw na, dali, sayaw na, be.
Oh.
Ang ganda talaga ng nobyo ko.
Bitch, I'm a ghost.
Huwag mo tanggalin mo naman.
Be, kita yung ano mo.
Hindi naman nakikita. Hindi naman nakikita yan, Jambol.
Ito naman, masyado naman to pa-epal sa social media. Gustong gusto talaga niyo makita yung katawan niyo, oh. Halatang halata, oh.
Oo, ka.
Pinagbabawalan lang kita kasi for my eyes only lang yan, oh. Tapos ipapakita mo dyan, ibabalandra mo, ipopost mo. For my eyes only lang yan, akin lang yan. O, sayaw.
Wala naman, oo.
Ano naman? Be, nagmamukha ko. Huwag mo naman ipakita sa kanila yan. Alam kong hindi nila matitikman yan. <laughs> Hindi nila matitikman yan, pero makikita naman nila yan, be. Pag nila yan.
Ano ka ba? Marami na nagko-comment yan. Sabi nga minsan sa comment eh, siya yung nagpatangkad sa akin. Ano ba yung nagpatangkad sa akin?
O, di ba hindi mo alam yun kasi hindi ka naman lalaki, be. Tsaka ang dami nagsasabi, ang cute niyo. Tapos yung mga afam, wow, so beautiful, gorgeous.
Ganun ba yun?
What is your name? Hindi yung mga comments sa'yo. Tapos may boyfriend.
Pwede ko sila replyan.
Bawal, be. Ang dami nagko-comment doon. May boyfriend ka na ba, te? Tapos nagre-reply ka na wala. Diba? Masyado kang pa-sexy. Sige, sayaw. Be naman. Tumigil ka na nga.
Ito si Jampol, minsan lang mag-TikTok eh. Ano ba yung gagawin mo? Uy! Nakikita yung abs mo! <laughs> Nakikita yung abs mo! Nagpapakit pa talaga siya. Uy, akin lang yan!
O, di ba? Nakakainis pag ginagawa mo. Ayun yung nararamdaman ko, be. Nasasaktan din ako.
Ganyan-ganyan ka pa. Lukulala, lukulala.
Be, tama na. Tayo lang dalawa dapat nakakita niyan. Patay mo na yan, off mo na yan, please.
Oh, Chumagos.
Be,